Andrea!
Huwag mo sabihin sa mga kapatid mo.
Sige, dito lang ako.
Nakauwi na rin sa wakas ang pamilya nga nitong si Felma at sa loob ng kanyang pamamahay agad niyang hinanap ang kanyang mga mag-ama. At dito nga ay nakita niya na tila pagod na pagod ang mga ito, halatang enjoy na enjoy nila ang bakasyon nila. Sa may di kalayuan, nakatingin itong si Felma at tila napangiti siya na hindi niya mapaliwanag ang kanyang nararamdaman matapos nga niya makita si Manuel at ang mga anak nito kung saan katabi nga sa pagtulog at kayakap pa ang mga ito.
Sa
Talagang ninamnam ni Manuel ang huling araw niya dahil alam niya na aalis na na naman siya at tuluyan na nga hindi siya babalik sapagkat pipiliin na nga niya itong si Hazel. Sa napasubo kasi siya sa isang sitwasyon kung kailan mamimili siya at ayaw niya na siya ang maging dahilan upang makulong ng tuluyan itong si Colleen, at kung yun ang paraan ay wala na siyang ibang magagawa. Lumipas na nga ang ilang mga sandali at ito ng oras na kinakatakutan ni Felma at ni Manuel kung saan tutuparin na nila ang kanilang pangako dito kay Hazel dahil yun lang ang tanging solusyon. Mamamaalam na si Manuel ng tuluyan. Aalis na nga siya. Ang gustong mangyari ni Manuel ay hindi makakaalam ang kanyang mga anak. Subalit nagkataong bumas- bumaba si Jeffrey at nakita niya na paalis na ang kanyang ama. Hindi makakapayag si Jeffrey sa desisyon ng kanyang ama. Susubukan niya itong pigilan. Susubukan niyang tawagin ang iba pa niyang mga kapatid para pigilan ang kanilang ama. Subalit nagmamakaawa si Manuel. Iyan ba daw ang kanyang gusto? Hindi na lamang siya aalis. Subalit hahayaan na lamang ba nila na makulong ng tuluyan itong si Colleen? Napaluha na lamang si Jeffrey. Tila ba wala na siyang magagawa kundi yakapin na lamang ang desisyon ng kanyang ama na aalis na nga at pupunta na nga dito kay Hazel. Sa kabilang banda, sa loob ng pamamahay ni Hazel, excited na excited siya na makitang muli itong uh, si Manuel. Masayang masaya siya. Tila ba nananalo siya sa loto at nagwagi siya sa kanyang mga plano. Ngunit, bawat oras at araw na lumipas, nagtataka na si Manuel at nagsisimula ng magtanong kay Hazel. Tumupad na siya sa kanyang pangako kung saan babalik na nga siya. Ngunit tila hindi pa gumagawa ng hakbang itong si Hazel para palayain itong si Colleen.